At ito na nga mga ka-two wheels, nandito na tayo sa Timberland, yung pinupuntahan dito na may kainan ng suman.
Timberland.
Bagong management na. Ah, pangalan Marks, no?
Kayo po ang kasama ngayon dito.
Sir Adan? Yeah. Ayan. May lakad na naman ang mga tropa. <laughs> Alis na naman kami ngayon. Ayan sila oh. Hello. Kaway kaway. Ayan na naman ang tropa. Okay, let's go. <laughs> Mamasyal muna tayo. Magkakape daw kami. Hindi ko lang alam kung saan matutuloy, pero ang target ay sa Timberland. Yan, mga katuwils ha. Tingnan nyo kung makakarating kami ng Timberland. Ayan na, let's go na. Sabayan na natin ang traffic na to. Let's go! Dito na tayo sa Commonwealth ngayon, sa may West Fairview. Ayan mga katuwils, nandito na tayo sa Batasan Road at nasa kaliwa natin approaching yung Sandiganbayan. Ayan. Ito, yung Batasan naman, nandyan yung opisina ng ating mga kongresista. Ayan, Batasan. Batasan Pambansa. May bihag tayong isa.
Isa na naman, walang kasama.
<laughs> May bihag. Isasako natin to mamaya doon. Ayan. Ikaw ngayon ang solo. Ha? Meron. Ah, may posibilidad. <laughs> Yan, nandito na tayo ngayon mga katuwil sa San Mateo. Corner ng San Mateo at Batasan Road. Yan. Ayan, dito sa General Antonio Luna Avenue, corner Batasan San Mateo Road. Yan. Tayo tatawid tayo sa bagong gawang daan na magkokonekta sa C6. Yan, yung diretso na yan. Tatagos dyan ang C6 na project. Yan. Yung C6 kaibigan, mga katuwil, sa inyo mag-uumpisa doon sa may Bicutan, Lower Bicutan, hanggang sa may Pasig area pa lang yung bukas. Pero darating ang panahon na magdedire-diretso yun hanggang dito sa San Mateo.
So ito mga ka-two wheels, nandito tayo ngayon sa may C6 Bypass Road sa area ng San Mateo, Rizal. Ito nga yung sinasabi ko kanina sa inyo na magtatagos ng C6 sa highway mula sa may Lower Bicutan, Parañaque. Ay, Taguig, sorry. Lower Bicutan, Taguig pala yon. So ayan. Ayan, may madadaanan tayo ditong sementeryo eh. Dito sa San Mateo, papunta ng Timberland. Ayan. Ayan yung sementeryo dito. Ito, sa dulo nitong C6 Bypass Road, kakanan tayo ngayon dito sa may Campbell Road. At yung tinatawag na Campbell Road dito sa San Mateo, Rizal. Ito yung way na papuntang Timberland. Ayan. At itong kaliwa na to, ito yung tinatawag na Shotgun Road. Maraming <laughs> pumapasyal dyan na mga bikers at mga riders para namnamin yung magandang tanawin doon. Kasi pag umakyat kayo doon, tanaw nyo yung buong Metro Manila. At the same time, daanan din kasi yan ng mga truck ng basura papunta doon sa landfill, doon sa taas. So ayan, yun lang. May kasabay kayong truck ng basura. At ito na, akyat na tayo sa Timberland. Dito marami mga bikers na umaakyat. Sinusubukan nila yung kanilang stamina sa pag-akyat gamit ang bisikleta. Iba, tumatakbo. Kami, nagmumotor. Lalaki tiyan namin eh. Bawal mapagod, baka hingalin. At nako, may stroke. <laughs> Yun lang. <laughs> Kaya ayan. Sakay na lang kami ng mga motmot namin. Lalo na ito si Red Limbo. Eto, aahon dito. Bilib ako kay Kuya, oh, maakyat. At ito na nga mga ka-two wheels, nandito na tayo sa Timberland, yung pinupuntahan dito na may kainan ng suman kila Kuya Nelson.
Timberland.
At ito yung Marks, yung tindahan niya. Marks ang pangalan, ano? Ayan. So ito yung palagi namin pinupuntahan ni Kuya Elmer. Kahit nung hindi pa ako nagbablog, pumupunta na kami dito para kumain ng suman, tapsilog. Ngayon babalikan natin siya ngayon, ha? Dahil nagbablog na tayo, bablog natin yung tindahan nila. So tara Kuya Elmer, kain tayo ng suman. Tara. At eto na.
Saan sila napunta?
Diyan yung ba, andyan sila.
Ah, hindi na kay Kuya Nelson to.
Hindi po, mga bagong mga ano na po, management.
Ayan. Bagong management na. Ah, pangalan Marks, no?
Ano naman pangalan nyo, kuya?
Adan po.
Kayo po ang nakaangoy ngayon dito. Okay.
Sir Adan? Ayan, si Sir Adan na.
Muntik na, Dan. Adan.
Ayun, Dan. Ako po si Dan. Ah, kayo si Sir Adan.
Si Kuya Elmer.
Ayan.
Kuya.
Ayan.
Kami po yung mga masugid na suki ni Kuya Nelson noon.
Kuya Nelson, oo.
Oh.
Yang dinadayo namin dito, yung suman na do.
Matagal na, matagal na.
<laughs> Authentic pa rin yan, yung katulad nung kay Kuya Nelson.
Opo, walang ano, wala po kaming inibang ano.
Ayan. Ah, pati supplier yun pa rin. Ayun.
Ah,
Hello?
Kasi nandito yung kanya, si Roy, nandito.
ayun. Ah, nandito si Roy. Ayun. Ayan. So mga katuls, hindi na pala kay Kuya Nelson to. <laughs> Sorry ah, hindi na po pala kay Kuya Nelson to. Pero may bago ng management.
Sa kanila pa rin, nga lang magre-rent na lang sila Sir Adan.
Kay yan, si Sir Adan na yung bagong nagmamanage nitong tindahan na to, nitong kantina na to. So ayan, pero ganun pa rin naman daw yung ano, ganun pa rin naman yung makakain nyo rito, pati yung suman, yun pa rin naman daw yung supplier. So ayan mga ka-two wheels.
Maganda, maganda naman yung biyahe niya.
Ayan.
O, ito na yung suman, oo.
Wala po kaming inibang ano, wala po kaming inibang kung ano yung timpla at ano nila, ganun pa rin.
Oo. Ayun, ganun pa rin. Maglalagay pa naman sana ako ng sticker dito kasi dati may lagay ng sticker dito. Nawala na, tinanggal nyo na. Ayan. So ayan, sad to say, hindi tayo makakapagdikit ng sticker kay Kuya. Wala na siyang board. So ayan. So, pero yun pa rin naman yung ano, yun pa rin naman yung suman. At yun pa rin naman yung kumakain ng suman.
Talagang kailangan gunting yan.
<laughs> Ayan, yun pa rin sila, yung mga pagmumukha na yan, oh.
Yung pa rin, wala pa rin pinagbago.
Ayan, oh, ayan, oh. Tingnan niyo yung mukha na yan, oh. Ayan, oh. Kumare ko malanlan lang, ito yung malantutay. <laughs> At syempre si Mal, di ko pwedeng sabihin malantutay.
Lantutay talaga yan.
Yari sa akin.
Gusto niyo masaktan ako. At meron akong kasama na isasako mamaya. Ayan. Si Kuya Ariel. Yan si Saitama Sakuragi sa kanyang Facebook page.
Ay, sorry, sorry.
Amo laki-laki ko eh.
Saitama, may tama ka ha.
Di wow, ka talaga sa akin.
<laughs> Ayan. So ayan. Ayan yung tropa. <coughs> Kumakain na ng suman. Ayan.
Tagaytay na daw sila.
So ayan na sila oh. Nagkakainan na. Mga gutom na gutom oh. Pagdating na pagdating, inumpakan kagad yung suman. Ito yung suman na dinadayo namin dito sa Timberland. Itong tindahan ni Kuya na dating tindahan ni Kuya Nelson na ang nagmamanage
Sana all.
Tinanggal ko yung ngipin ko kasi
ay si Kuya Adan na. So ayan. Ayan yung mga suman. Lagi namin dinadayo dito yan. Masarap yung supply, masarap yung timpla ng supplier nila rito, pati yung arnibal na ginagamit. Itong ang tawag yan sa matamis na yan.
Kulot.
Matamis na bao. <laughs> Ayan. Ayan, yan yung dinadayo namin dito, suman, lalo na kung may kape, the best.
Sa amin naman, ang tawag latik.
Ayan. Okay. In-order mo ako ng kape?
Hindi.
Ang galing talaga ng asawa ko, hindi ako in-order ng kape.
Ano pa, black?
So ayan mga ka-two wheels, oh.
Ngayon, hindi ka na makakapasok dyan.
Lambingan time, tapos na kumain ng suman. So biruan na tayo ngayon <laughs> sa kwentutan.
Mandala at saka Timberland ang nasa.
Ay, kwentuhan, sorry. Yan, kwentuhan muna tayo dito sa tindahan ni Kuya Adan. Bagong owner ng tindahan na to sa Timberland. Ayan. Dating kay Kuya Nelson, yung nagpapatakbo rito, ngayon si Kuya Adan na. Uy.
Si Kuya Adan ay taga Pio Duran. Shout out dyan sa mga taga Pio Duran.
Pio Duran, shout out. Shout out sa iyo, Kuya Dan ng Pio Duran. Ayan, ng Pio Duran Albay.
Albay.
<laughs> So ayan. Ayan ang iniwan namin basura. <laughs> Tapos na kami dito. Let's go. Let's go na.
Pwede mo bumili extra, extra sauce. Kahit sa lang eh.
Thank you ate ah. Salamat. So ayan mga ka-two wheels, let's go na. <laughs> Tapos na. Tapos na aming kain ng suman. So ayan mga ka-two wheels, tapos na ang merienda. <laughs> Akyat tayo ngayon sa shotgun. Tingnan natin kung ano pa ang meron ngayon dun sa shotgun. Kung ano pa makikita natin ngayon dun. Kasi matagal na kami hindi nakakapunta dun, nakakabalik uli. So tingnan natin kung ano pa makikita ron. So ito mga ka-two wheels, oh, galing sa Timberland. Tanaw na tanaw nyo yung buong Metro Manila dito. Kaya yung iba talaga nag-enjoy pumunta rito sa lugar na to. Pinakamalapit sa Metro Manila na elevated place na makikita nyo yung view ng buong Metro Manila. So saan ka pa? Medyo nakaka-unwind na rin dito. Let's go na. Medyo dahan-dahan tayo dito at matarik. Maraming mga bikers dito. Para maiwasan natin ang mga aksidente at disgrasya, dahan-dahan lang tayo dito mga two wheels. Okay naman yung angkas mo, ah. Wala namang problema sa angkas.
Paano umangkas? Paano umangkas?
<laughs> Ano? <laughs> Ganyan ang gusto mo, ang gusto niya angkas ha. <laughs> Patawa talaga to si Maring Ems eh. Ito na mga ka-two wheels, kakanan na tayo dito. Sharp U-turn tayo dito sa kanan. Papuntang shotgun. Ayan. So ito na guys. Tingnan natin kung ano pa makikita natin sa tuktok ng shotgun.
Ayan. Although na itong shotgun road na to ay dinisenyo para daanan ng mga truck, garbage truck para magtapon ng basura sa landfill sa taas nito. May tambakan kasi ng basura doon sa tuktok, yung tinatawag na landfill ng Rizal. Ayan o. Taga Marikina pa yung garbage truck na yan na nagda-dump dito. Ayan, ayan pa yung mga ibang garbage truck. Ayan. So, at the same time, nakita rin kasi yung potentiality ng kalsada na tambayan ng mga kasamahan natin ka-two wheels na rider na pasyalan kahit na medyo naamoy nila minsan na maalinsangan. Tag ito, umaalingaso yung mga truck na dumadaan, okay lang. <laughs> Di naman daw nakikita sa video yon. <laughs> Pag nag-selfie ka doon. At normally, pag nag-selfie ka, syempre hintay mong walang dadaan na truck para maganda yung view. Ayan. So ayan, medyo nung mga time na umakyat kami rito, eh, lagi namin pinagde-date. Oh, teka muna, bawal na yata. Bawal na umakyat? Ah, bawal na. Bawal na raw, Kuya Elmer. So bawal, hindi na tayo pwedeng umakyat doon.
Bakit kaya po?
Sige, salamat ha. Salamat sa impormasyon. Thank you. Ayan, so ayan. Hindi na talaga tayo pala po pwedeng umakyat doon. So sad to say, hindi na tayo pwedeng umakyat. So yan yung latest dito sa shotgun, sa tambayan sa taas.
Dito may daan.
Bawal na raw dito ang mga rider sa taas para mamasyal. So ayan mga ka-two wheels, pasensya na. Ayan mga ka-two wheels, natapos din yung aming merienda at kahit papano, dahil malamig naman din dito sa Timberland, na-unwind na yung mga misis namin at yung mga mahal namin sa buhay na to mga ito. Ayan, so ayan guys, dito namin tatapusin yung araw na to. Kami ay magpapaalam na muli. Ito si Kuya Elmer, si Kuya Ariel, si Kuya Ruel, si Maring Ems, si Maring Malantutay Ami, <laughs> at si Mahal ay nagpapaalam na sa inyo. Magandang araw at maraming salamat sa panonood. Hanggang sa uulitin, bye-bye na! Thank you for watching! Bye-bye! Ano?
Yeah. <laughs> Ganyan ang gusto niya angkas ha. <laughs> Patawa talaga to si Maring Ems eh.